Napahiya na naman si Vladimir Putin matapos inamin ng ilang mga Russian na sundalo na hindi sila nakatanggap ng anumang training mula sa Russian Army at sapilitan lamang silang ipinadala sa Ukraine. Maraming mga Russian na sundalo ang iniulat na nabihag umano sa Ukraine at ngayon ay nagsasalita na sa kanilang mga nakakaawang kondisyon. Sinabi ng mga sundalo na itinapon sila sa Ukraine kahit labag ito sa kanilang kalooban. Umabot na ng mahigit sa dalawang buwan mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine sa ilalim ng sinasabi nitong special operation. Ngunit ayon sa mga ulat, mahigit dalawampu't limang libong mga Russia na sundalo ang namatay sa digmaan at hindi pa kasama dito ang mga nabihag ng mga Ukrainian Defense Forces. Patuloy rin ang paglabas ng maraming mga reports na nagsasabi na mga Russian troops ay naging demoralisado dahil sa kanilang mapait na kondisyon sa Ukraine. Nakikita rin sa mga ulat ang pagkasira at pagkawasak ng maraming mga Russian armored vehicles sa Ukraine at ang iba ay hindi na tumatakbo dahil sa kawalan ng gasolina na naging dahilan naman upang bumaba ang moral ng mga Russian troops. Iniulat din na mga sundalong nahuli ng mga Ukrainian forces ay agad na humihingi ng pabor na bigyan sila ng pagkakataon na makausap sa telepono ang kanilang mga mahal sa buhay na nasa Russia. Habang nagaganap ang digmaan, ang mga Russian troops ay naging mas desperado at madalas rin silang nagnanakaw ng mga pagkain mula sa mga lokal na Ukrainians upang mapawi ang kanilang gutom. Ngunit dahil sa maliit na progreso ng kanilang pakikipaglaban sa Central at Northern Ukraine, ang mga Russian troops ay napilitang umatras at muling nag-regroup at ngayon ay nakatuon na sila sa Eastern Ukraine at Donbas region.
Sa isang eksklusibong ulat ng The Sun na isang British tabloid newspaper, sinabi nito na mga nahuling Russian na sundalo ay nakita sa isang detention camp malapit sa Dnipro sa Ukraine. Ang nasabing media outlet ay nakipag-usap sa dalawang Russian na mga sundalo at sinabi ng mga ito na sila ay ginagamot ng maayos at binisita rin sila ng mga miyembro ng International Committee of the Red Cross upang i-check ang kanilang sitwasyon. Sa pagsasalita tungkol sa kanilang kondisyon habang sila ay nagsilbi sa ilalim ng Russian Army, sinabi ng isa sa mga detainee na wala umanong pakialam si Vladimir Putin sa kanila at itinuring umano silang parang mga aso. Idinagdag ng mga Russian na sundalo na ang mga plano ng Russian military ay hindi umano malinaw, lalong-lalo na sa mga misyon na dapat nilang gawin noong unang nagsimula ang pagsalakay. Samantala, ang pagbabanta ni Vladimir Putin na gagamit siya ng mga nuclear weapons laban sa Ukraine at sa mga Western countries ay mabilis na tinuldukan ng isang eksperto dahil sinabi nito na ang Moscow at Saint Petersburg ay magiging abo sa loob lamang ng siyam na pung segundo kung maglulunsad ang Russia ng mga nuclear weapons. Ang banta ni Vladimir Putin tungkol sa paggamit ng nuclear weapon ay mabilis na tinuldukan matapos magbigay ang isang eksperto ng eksplanasyon kung paano tutugon ang mga Western countries sa nasabing banta. Si Robert Fox, isang defense editor ng London Evening Standard, ay nagsalita kay Matthew Wright ng L B C at sinabi niya ng Saint Petersburg at ang buong Moscow ay mabubura sa mapa sa loob lamang ng siyam na pung segundo kung si Vladimir Putin ay talagang maglulunsad ng mga nuclear missiles. Iniulat ito habang paulit-ulit na binabanggit ni Vladimir Putin ang banta ng isang digmaang nuklear upang bigyan ng babala ang West at NATO laban sa pakikialam nito sa ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Matthew Wright, si Vladimir Putin ay mayroong arsenal na kinabibilangan ng dalawang libong mga nuclear warheads at sinabi niya na ang banta ng nuclear na digmaan ay dahil sa sorpresang tagumpay ng Ukrainian military na kung saan ay kinagalit naman ng Russian leader. Sinabi naman ni Fox ng ginagawang nuclear blackmailing ni Putin ay isang napakahirap na estratehiya at sa palagay niya na alam ito ng mga Russian generals. Nababahala umano ang mga sundalo ni Putin dahil alam nila na walang sino man ang mananalo dito.
Binalaan rin si Vladimir Putin na nakakatakot na paglunsad ng isang tactical na nuclear strike ay nangangahulugan na magiging katapusan na ng Russian civilization. Mula nang sinalakay ng Russia ang Ukraine noong February twenty-four, ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay naharap sa isang matapang at malakas na resistance at nagtamo sila ng maraming casualties sa battlefield, kabilang ang mga regular na sundalo at mga high-ranking military generals ng bansa. Ngunit ito ay nag-trigger ng takot sa Moscow dahil ngayon ay maaring mapilitan si Vladimir Putin na gumamit ng mga nuclear weapons upang manalo sa digmaan sa Ukraine. Ang paglulunsad ng isang tactical na nuclear weapon ay isang kakilakilabot na posibilidad dahil ito ay maaring matulad sa nangyari sa Hiroshima ayon sa journal ng Scientific American.